Hello guys, good day po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon guys, mag-calibrate po tayo ng mga coin slot natin. Kaya matagal na hindi tayo naka-upload sa ating social media. <laughs> So yan guys, ang gagawin po natin na ngayon ay mag-calibrate po tayo ng coin slot. Ayan. Yung mga yun na yan, use. Pero hindi natin i-recalibrate. Ayan, ito mga coins guys. Oy, mayroon po tayong ano, mga coins. Ito po ang 5 pesos. Ayan, ang 20. Ayan, 10. Ari, 1 piso. So, ayan guys, umpisahan na natin. Tara, ituro natin kung paano. So, ayan guys, ang ating coin slot ngayon ay updated na po yan. May 20 coin na po yan. Una po natin gawin, lagyan natin ng power supply, 12 volts. Yan. Ayan, lumabas ang 0. Pindutin po natin ang add at minus para lumabas yung apple. Ayan, ang apple. Tapos, set natin para lumabas yung E, eagle. Yan, ang eagle. Tapos guys, pag lumabas na yan, ang next nating step ay add. Yan. Yung 4 na yan guys ay 1. Bali, apat ka coins. Piso, 5, 10, 20. Ayan. Tapos set po natin guys. Na, pag lumabas yung H1, ang H1 na yan, ang H, ay isa po yung ano, value ng coins kung magkano ang iyong i-calibrate. Halimbawa, 20. 20 coins yung i-calibrate sa lahat ng piso, 10, 5, 20. Yan. Tapos i-set natin. Set. Pag lumabas na yung P1 guys, yan ang ano, ang pira natin nga i-calibrate. Halimbawa, add tayo. I-add natin. Yan, piso na yan, yan lang ang piso natin i-calibrate. Yan. Tapos i-set natin. Yung F1 na yan guys ay kumbaga hindi to siya importante. Pero kung may ano kayo guys, may mga bago at luma, ayan, i-set natin yan sa ano. Sa, add natin, pindutin natin yung add. Yan, 10. Kung may bago kayong 10, kung may bago kayo, halimbawa piso, may bago kayong piso, may lumang piso, ayan, 10, 10 lahat. Bali 20, 20 yun ang setting kanina. Bali, ang pisong new at old ay 10, 10.
Yan. Pwede yan sa 5. Bagong 5, bagong 10 at ang lumang 10, lumang 5. So, set natin. Set. Yung H2 na yan guys, ang 20 naman. Kasi 20 lahat ng ating i-calibrate na coins. Tapos set. Yung P2 na yan ay kung ano naman yan, 5. Add natin. Yan, lumabas na ng 5. Pag hindi ito 5 guys, pwede nyo ito ma-adjust, minus, pwede yan, oh. I-add natin 5 peso. Tapos set. F2, 10. 10 lahat yan. Ayan, set. Yung H3 ay 10. Add. Ang H3 ay 10 yan. 20. Sorry, sorry. Tapos ang P3 ay 10. Ayan. Set. F3, 10 din. Ang H4, 20. 20 coins. Tapos set. Tapos P4 ay 20 rin. Kasi 20 coins na siya. Yan, ganitong coins. 20. Tapos set. Tapos F4, 10 pa rin. Tapos set. Ayan. Blink blink pa siya. Tapos ang gawin natin, before tayo mag-insert ng coin, i-set natin. Hold and set. Tapos, dalawang beses natin hold and set. Yan, lumabas yung E1, pwede na natin hulugan ng barya. So, ang barya natin ay unahin natin ay 10 na old na piso. Yan. Yan, mag-counting po yan. 10. Tapos, new nga piso. Kasi 20 ang ating set. Pag ma-approach na yung 20, mag-transfer po yan sa A2. Tapos, 5 na yan. 10 pieces nga 5 nga bag-o. Yan, 10. Tapos mayroon ako dito guys nga old. Ay, sorry. Sorry, sorry. May old ko dito nga 5 peso. 5 pieces lang. Tapos may new naman ako nga 5 peso nga may yung ganitong style.
Tapos, load natin. Yan, mag-transfer na yung H3. Ang H3 yan ay 10. Ayaw, 10. New ni siya ng 10. Yan, tapos may 10 po tayo dito nga old. Yan, old. Yan, 20 na. Tapos, 20 na tayo. Yan, ang 20 natin. Ito. 10 lang po ito. Okay. So, may iba guys nga hindi kumakagat, hindi nag-insert. Ibalik natin. Pag hindi, hindi natin pilitin. Yeah, balik natin. Baka pwede. Yeah, pwede yan sa kung ibabalik, ibalik. Kulang natin ano, balik-balik natin. Yan. Pag ganyan na guys, okay na yan. Ikabuti natin at i-test natin. Pwede na yan magamit. Thank you guys sa panonood. Salamat. Bye bye.